Anong nangyayari sa kanya, sabi ni Sakura habang umiiwas siya sa suntok ni Joe. Di tumama ang suntok ni Joe at muli na naman siyang susuntok. Ang bilis niya at ang pagkasabik niya sa laban ay nawala na, sabi ni Sakura habang umiiwas sa pangalawang suntok. Sinipa niya naman si Joe ng simpleng sipa. Hindi ka na seryoso, hindi ba, sabi ni Sakura. Hindi yan totoo, sabi ni Joe. Ayaw mo makatama ng suntok, sabi naman ni Sakura. Ayaw mo rin iwasan ang sipa ko, dagdag pa ni Sakura. Sa isipan ni Sakura, ang laban na ito. Akala ko ginawa nila ang away na ito dahil alam nila ang buong pangyayari, pero hindi, sabi ni Sakura sa isip niya. Bakit niya naman pinagsusuntok yung dalawang yon, dagdag ni Sakura sa isip niya. Gusto ko malaman ang tungkol sa kanya, sabi ni Sakura. Ano bang ang sinusubukan mong gawin, sabi ni Sakura. Tumawa si Joe at seryoso. Ano ang kailangan kong gawin, sabi ni Joe. Bakit mo binugbog ang dalawang yon, sabi ni Sakura. Pwede mo gawin ang gusto mo sa grupo mo hanggat may kapangyarihan kang gawin ito, hindi ba, sabi ni Sakura. Tama yon, sabi ni Joe. Lugar ito ng malalakas, hindi mga walang kwenta, sinabi ni Joe habang humarap sa buong Shishitoren. Nagulat naman si Sakura sa kinikilos ni Joe. Kapag nasiraan ka ng ulo, hindi nagagana ng maayos ang mga hita mo, sabi ni Joe. Paunti-unti nilaan ko ang oras ko sa pagtanggal sa lahat ng walang kwenta sa grupo. At nung nagkaroon kami ng di pagkakasundo sa Bofurin, sabik na sabik si Choji. Akala ko magkakaroon ng pagbabago sa ugali niya. Pero nadamay lang ang lahat sa laban ng walang kapirasong hustisya sa itang lahat. Kahit ganun, wala nang atrasan. Dahil noong araw na yon nagdesisyon akong sumunod sa maling landas na ito, di ako pwedeng huminto dito. Ang emblem na ito medyo kumupas na. Ano bang gusto mong mangyari, sabi ni Sakura. Tignan natin, sabi ni Joe. Ang nakaraan na sarili niya ay tumingin sa langit at pumikit. Gusto kong pumunta sa kabundukan, sabi naman ng Joe sa kasalukuyan. Nagtataka naman si Sakura at sinabing nababaliw na yata si Joe. Sabi mo hindi ito lugar ng mga walang kwenta. Kung ganun anong ginagawa mo dito, sabi ni Sakura. Huwag mo ko sumbatan na mga walang kwenta, ginagawa mo din naman ang ginagawa ng mga walang kwenta, sabi ni Sakura. Inaamin kong malakas ka, pero walang kang kwenta, sabi ni Sakura. At para ipaintindi sa'yo yon, mananalo ako dito laban sa'yo, sabi ni Sakura. Kapag nangyari yon hihinto ka na sa pagiging walang kwenta mo, sabi ni Sakura. At maging kamanghamanghang tao na gusto ko labanan, sabi ni Sakura. Natawa naman si Joe, at sinabing makasarili ang gusto mangyari ni Sakura. Malakas ang loob mo sabihin yan sa taong malinaw naman na mas malakas sa'yo, sabi ni Joe. Talagang makasarili ako, sabi naman ni Sakura. Sumugod naman at tumalon si Sakura at sinabing, ito ang ibig sabihin na pilitin mo ang gusto mo sa isang laban, hindi ba, sabi ni Sakura. Naiwasan naman ito ni Joe, para sakin kahit gaano kalakas ang kalaban ko. Kahit niligtas pa noon ang buhay ko, hindi lilingon ang mata ko sa ibang bagay. At hinding-hindi ako magbabago, sabi ni Sakura habang sinusugod si Joe. Nagulat naman si Joe sa sinabi ni Sakura at naalala ang nakalipas. Bakit mo ginagawa yan, hindi naman nila ikalalakas yan, sabi ni Joe.
Ako ang leader, hindi ba? Sabi ni Choji. Ako ang pinakamalakas at malaya, di ako susuko sa kahit sino. Ako ang magdedesisyon. Kung hindi mo ako maintindihan, umalis ka, sabi niya kay Joe. Nagulat naman si Joe sa sinabi ni Choji. Si Joe ay umatras at sinabing okay sige. Pero sasabihin ko sa lahat ang gusto mong mangyari. At ako na din bahala sa pagtatanggal ng mahihina. Kaya naman Choji, pakiusap ngumiti ka ulit kasama sila. Natamaan naman ng sipa si Joe matapos maalala ang nakaraan. Si Joe ay napunta sa harap ng emblem nila. At napatawa na lang ito. Magaling ka talagang mangumbinsi ng tao, sabi niya kay Sakura. Lumingon si Joe at biglang sinuntok si Sakura. Sinabi ko na nga ba, hindi ka talaga seryoso kanina, hindi ba kumag, sabi ni Sakura. Hindi ako kumag, sabi naman ni Joe. Tinanggal ni Joe ang kanyang kahoy na tsinelas. At sinabing taga Mijo ang pangalan niya. Tinatanggal na din ang tali sa buhok. At sinabing naiintindihan ko na. Siya ay naghanda na lumaban at tinawag si Sakura sa pangalan niya para yayain at ipagpatuloy ang laban. Masaya naman si Sakura sa alok ni Joe. Ang kalangitan ay makulimlim at mukhang uulan at may nagdi-date pang dalawang ibon. Nag-umpisa na ang laban ni Joe at Sakura kaya naman nag-ambala ang katahimikan ng dalawang ibon. Ang dalawa ay nagpapakita ng magandang laban. Si Sakura ay natatamaan ngunit natatamaan niya din naman si Joe. Habang sila ay naglalaban tahimik naman ang mga nanunood. Sa reaksyon nila ang mga mukha nila ay hindi mailarawan. Habang nagsusuntukan si Joe at Sakura hindi naman maalis ang mga ngiti sa mga mukha nila. Anong nangyayari sa kanila, sabi ng taong extra. Ang mga taong yan tumatawa habang nakikipaglaban, sabi naman ng isa pang extra. Bumagsak si Sakura ngunit nakaiwas naman sa suntok. Tsaka pinagsusuntok si Joe at sinipa para makawala sa pagbagsak. Nagpapatuloy ang dalawa at talagang walang nagpapatalo sa kanila. Si Sakura ay nasipa sa sikmura ngunit hindi niya ininda ito at muling sumugod. Sila ay halos pantay sa pakikipaglaban, pareho silang nakakatanggap ng tama sa isa't isa. Si Suo naman ay namamangha kay Sakura. Habang si Nirei naman ay naiiyak ngunit hindi niya maintindihan ang nangyayari. Sino mag-aakala aabot sa ganito si Sakura, sabi naman ni Hiragi. Tama ka, sabi naman ni Umamiya. Siyempre si Sugishita wala na naman pakialam. Nagpatuloy na naman ang laban na di alam kung sino ang mananalo. Habang si Choji naman ay tulala at walang reaksyon sa pinapanood niya. Si Sakura naman ay naiinis dahil dapat ang kalaban niya ay lalaking walang kwenta. Pero di niya maintindihan kung bakit napakakomportable niyang lumaban ngayon. Si Sakura ay nagkaroon na ng respeto kay Joe dahil kalmadong pagyaya ng isang laban at sa pagbanggit ng pangalan ni Sakura. Si Joe ay nataman si Sakura at naiirita sa pinapikitang pagka-enjoy ni Sakura sa laban. Sumugod si Joe at nakaiwas naman si Sakura. Pagkaiwas ni Sakura sumugod naman agad ito. Sige lang ituloy mo, sabi naman ni Joe. At sabay na silang sumugod at sabay din silang nagkatamaan ng flying kick.
At sa hindi inaasahan sabay din silang bumagsak. Si Sakura ay bumangon agad. Si Joe naman ay tatayo na at natawa na lang at pinagpatuloy ang paghiga at pagtawa. At sinabing hindi niya alam na masaya pala makipaglaban ng ganon. Ako rin, sabi naman ni Sakura. Silang dalawa ay nakatayo na. Inaliw mo na ako ng sobrang tagal. Tapusin na natin ito, sabi ni Joe. Sige, sabi naman ni Sakura. Silang dalawa ay sumugod na. Sobrang saya nito, sabi ni Joe at Sakura. At handa na ipakawala ang huling pag-atake. Naalala naman ni Joe ang mga sinabi ni Sakura kanina. At inisip na sana noong araw na yun hindi niya hinayaan si Choji sa gusto nito. Ngunit lumingon siya sa binaling niya ang tingin niya sa ibang bagay at hindi hinarap si Choji, hindi na natili si Joe sa kung ano talaga siya. Sigurado naman si Joe na lalakas pa si Sakura sa hinaharap, dahil pinipilit lagi ni Sakura ang gusto niya mangyari sa loob ng laban. At sinabing sana hindi magbago si Sakura. Si Joe ay nagpasalamat kay Sakura dahil naiintindihan niya na. Si Joe ay bumagsak na at sinabing hindi na siya makatayo at sumusuko na siya. Nagtataka naman ang mga taga-Shishitoren sa sinabi ni Joe. Baka nagbibiro lang si Joe, sabi naman ng ibang mga taga-Shishitoren. Naiinis naman si Sakura. Bakit pinili mong sumuko, sabi ni Sakura. Si Choji naman ay umakyat na ng stage at sinabing ang galing-galing ni Sakura. Ang lakas mo kaya naman sa susunod labanan mo ako, sabi ni Choji kay Sakura. At tinatawag na si Umemiya para maglaban na sila. Hindi pa kami tapos maglaban, sabi naman ni Sakura. Tapusin na natin ang laban dito, wala tayong mapapala sa ganito, sabi naman ni Joe kay Choji. Si Choji naman ay patuloy ang pagtawag kay Umemiya para maglaban. Kinakausap ni Joe si Choji pero hindi siya pinapansin kaya hinawakan niya ito. Pero sinipa naman agad siya bago pa siya mahawakan. Kaya naman tumilapon si Joe sa dulo ng stage. At sinabing tumahimik na siya dahil talo na siya. Kwinilyuhan naman ni Sakura si Choji at susuntukin na ngunit dumating si Umemiya para umawat. Sakura, oras na para magpalit tayo, sabi ni Umemiya. Masaya ako para sa'yo dahil nagkaroon ka ng magandang pakikipag-usap, sabi ni Umemiya. Kitang-kita sa reaksyon mo, sabi ni Umemiya sa kanya. Sinabi naman ni Umemiya kay Joe na iwan na lahat sa kanya at siya na ang bahala. Ikaw bahala, sabi naman ni Joe. At habang pababa na ito ng stage sinabing huwag kang mamamatay. Si Sakura naman ay pababa na din at sinabing pag natalo si Umemiya bubugbugin niya pa ito. Sige lang, sabi ni Umemiya. Nagtataka naman si Sakura kung bakit sobrang naiinis siya. Dapat ngayon ay sanay na siyang makakita ng taong binubugbog. Kaya naman nagtataka talaga siya. Masaya ako nagkaroon ka ng magandang pakikipag-usap, sabi ni Umemiya. Hindi pa din naman maintindihan ni Sakura ang sinabi ni Umemiya. Pagkababa ni Sakura sinalo naman siya ni Nirei mula sa pagbagsak.
Welcome back, sabi ni Nirei. Siguradong hindi mo gusto ang ginawang pagsuko ni Joe, pero yun ang paraan niya para ayusin ang mga bagay-bagay, sabi ni Hiragi. Kahit hindi nangyari yun ang galing mo peran, dagdag pa ni Hiragi. Sa wakas makakapaglaban na tayo, sabi ni Choji. May isang tanong ako sa'yo. May naramdaman ka bang kahit ano sa nangyaring laban nakakatapos lang? Naramdaman, sabi naman ni Choji na walang alam at nararamdaman. Ganun ba? Nakakahiya, sabi ni Umemiya. Nakakahiya, bakit naman, sabi ni Choji. Maiba ang usapan, napakadaya talaga. Ang daming malalakas na bata sa Bofern. Hindi tulad sa amin ang hihina nilang lahat kaya di ako makalaya, ang boring, sabi ni Choji. Nagtataka naman ang mga taga Lionhead kung yun ba talaga ang tingin niya sa kanilang lahat. Pero kapag nanalo ako, ang Firen at si Umemiya ay magiging akin lahat, sabi ni Choji. Umemiya, ikaw tuktok ng Firen, dahil naman ikaw ang pinakamalakas at pinakamalaya sa buong Firen. Kaya naman nagagawa mo maging sobrang saya, hindi ba, sabi ni Choji. Kung mapapatunayan kong mas malakas ako sa'yo, ikaw at ang buong Firen ay magiging akin. Kapag nangyari yun magiging malaya na rin ako at magiging pinakamasayang tao. Sa wakas, sa wakas ang mga boring na mga araw ay matatapos na din. At ngayon Umemiya, ibigay mo na sa akin. At sumugod na si Choji. Sinuntok ni naman ni Umemiya si Choji ngunit naiwasan niya ito at nakapunta si Choji sa ulo ni Umemiya. Pinagsusuntok na ni Choji si Umemiya. Nahuli ni Umemiya ang kamay ni Choji, binalak niyang ibalibag ito. Ngunit lumusat lang ito sa pagitan ng paa ni Umemiya. Nasangga ni Umemiya ang atake ni Choji. At napunta si Choji sa itaas ni Umemiya at susuntok na si Choji. Ngunit nasangga naman ito ni Umemiya. At binalibag si Choji. Nakakaatake naman si Choji habang nabalibag. Ang dalawa ay nagpapakita ng matinding opensa at pagdepensa. Di pa ako nakakita ng mga ganang galaw, halimaw siya, sabi naman ni Suo. Habang si Nirei ay naging bato na. Siyempre naman, siya ang pinakabatang naging leader ng Shishitoren history, sabi ni Hiragi. Si Sakura naman ay naiinis. Dahil naisip niya kung ano ang mangyayari sa kanya kung hindi siya pinigilan ni Umemiya kanina. At pati kay Joe hindi niya naramdamang siya ang nanalo sa laban. Kaya naman pinangako niya sa sarili niya lalakas pa siya ng sobrang lakas. Ang laban ni Umemiya at Choji ay hindi masabi kung sino ang nakakalamang. Si Choji ay nagpapakita ng mga mapapanganib na atake, ngunit nagagawa naman itong depensahan ni Umemiya ng maayos. Si Umemiya naman ay gusto kausapin si Choji, at sinabing mananatili kang malungkot kung magpapatuloy ka sa ganyang ugali. Ayaw naman ni Choji ang narinig. Gaya ng sinabi ko, lahat ng pag-uusap na ito ay walang saysay, sabi ni Choji at sinugod na si Umemiya. Ngunit si Umemiya ay nagseryoso at nagulat si Choji at nakaiwas agad ito sa suntok. Ganun ba? Kung ganun hindi mo maintindihan, sabi ni Umemiya. At bigla naman nagdugo ang ilong ni Choji. Laban sa taong hindi makaintindi ng simpleng paliwanag 100%. Hindi ako matatalo, sabi ni Umemiya.